Good morning mga kabangka, welcome back na naman sa ating munting channel at Pobreng Malipayon Channel. At kung gusto niyo po na updated tayo sa video na ina-upload natin araw-araw, paki-subscribe na lang po. So yan mga kabangka, gumawa ako ng mga upuan ng anak ko, yung bunso ko.
May bangko man ko.
Tapos yung kahoy na ginamit ko, yung mga ritaso lang. So yung kabangka, sinisipat ko pa kung tuwid ba siya o hindi.
May
<laughs> So makulit kasi yung anak ko mga kabangka, kaya ginawaan ko ng upuan. Yan siya, so ginuhitan ko na.
Makaobra
Yan.
ang amon ra mag-uli na sila madibi pa rin magdapat dapat
So pasensya na kayo kabangka, wala pa tayong ano ngayon, wala pa tayong gawa ng mga bangka.
Naman tayo nagkakabihinga mabukas na oh.
So busy talaga ako sa pagtatrabaho, kaya ito muna yung mga content na ginagawa ko.
Hindi ka mabukas bata
Kahit pa paano may nanonood naman na kahit pakunti-kunti lang naman, at least sayang yung kabangka, pandagdag ano din yan, views.
nasa at tunga ra didi pa sa bibiron.
Ayan siya. So binarnahan ko na rin.
At tunga ra
Yan, nilagyan ko na siya ng
iya mabukas ang bibiron.
screw para matibay. Screw lang yung ginamit ko, pero yung iba niya mga kabangka, mga pako din.
Wala pa man yan.
So ayan siya mga kabangka.
Oo.
Tapos nadulas pa.
Ang 1.2 kilogram ay 1.2 ho lang ano lang. Do 5 days lang tananda. Diyos ko. 5 days lang tayo ng pang last week lang to nag ano ba kay.
Dalon lang dahil ako nimong bangko rin sa babaw ah. Humanlon dayo.
Pero wala galit asukar sa balay ko.
Hapito na akong dana.
Oo. Wala gani sanda pa kapangumpra.
So yan mga kabangka, parang tabingi yata kabangka.
Hapito na ako imong bangko na.
Sinipat ko na yan kanina kabangka, pero parang tabingi pa rin ah. <laughs> Pero i-arrange natin yung mamaya mga kabangka. So wait lang kabangka, kuha muna ako ng pako.
Linaw-linaw pa na di ba? Wala.
Dapat man natin niya sadya ang pagpalakay niya.
So yun mga kabangka, medyo may umano kasi,
Linaw-linaw.
Kulang
Oh,
umangat konti.
eh.
sana it anang bakal ang ano ho, kaubala.
Pakuan muna natin mga kabangka. Pero bago natin pakuan kabangka, medyo mahaba yung pako, kaya putulin muna natin.
Kalata ay ah. Ano bala?
Dan mo ako
Yan siya mga kabangka.
Sa danlon. Baka sibuyas. Ay lang oo, bahol oh. Abo.
Diyan sa biya. Iyan ang gani.
Pero kung tao naman tayo maubot, taan na lang.
Kaon tarat ano.
Hindi lang ta kamara kan kung busog tayo mo taan na.
Galing hay. Apo, nababa kramo lang.
Magitara ron. Mo man ako ron.
Sige. Sige ah, tuwad ko yan oh. Tuwad pantay ang bugtait ano.
Hulog ka yan.
Sige, balik.
Ano to? Eh, tapos na lang iran. Lagi to. Ito lang eh.
Okay. Okay. Bag, madi ka ba yan aw? Ngayon ko pa kay ano, Kuya Marakit, ang isa ka patsis diho ang ngalan.
Kay ana pa nga makakti.
Daywa baran ang diho gilid. Ah, ang babo ka wait ginano yan. Tupi! So yan.
Ito.
Bibi oh.
Ang tiningning.
Ulit lang kamo.
Ulit ko manang.
Lugot na, lugot agad ay.
Logot yun yun ay.
Hoy, napitol na mo ng bangko ha. Diyan lang. Napitol na mo ng bangko nga ganun nga bagong obran papa mo. Uli pas babaw.
Logot kani kuno logot. Logot yun yun.
Bye-bye suyon.
So yan mga kabangka, nilagyan ko na rin ng ano, sandalan. So nilagyan ko na rin ng ano, screw na lang rin, yung cut screw na lang din yung ginamit ko kasi maliit lang naman, bata na naman yung sumasandal. So yan na lang yung ginamit ko, tapos dalawa-dalawa, dalawa sa kabila, dalawa sa kabila. Mga kabangka. Yun. So pagkatapos niya kabangka, sinukat ko muna kung tuwid pa ba. Ang ganda ng panukat ko kabangka, oh. <laughs> Putol na yung ano, pagadira tawag dito sa amin yung panukat. So dinagdagan ko muna dyan ng isa pa, bali apat. So ganyan lang mga kabangka pag gumawa kayo ng upuan. DIY lang naman ito mga kabangka. <clears throat> Para sa mga bulinggit natin, baka may mga Mga retaso kahoy kayo dyan.
Maya na, maya na. Maya na.
<clears throat> So pwede nyo siyang gawa-gawaan ng mga ganyan. So yan, nilagyan ko na rin ng isa. Yan. So bali dalawa yung ginamit ko kasi puro mga retaso lang naman kasi ng mga ano kabangka yung ginamit ko, kaya hindi malalapad masyado. Kaya ayan.
Bahol.
Mama.
Alis dyan.
Mama.
Yun siya mga kabangka, natapos ko na. Yan, sinander ko na rin yung mga ano, yung mga ulo ng ano, screw na medyo sumubra-sobra ng konti. Baka maano kasi yung likod ng bata, kaya sinander ko siya. Tapos yan, sinander ko na rin yung ano, yung mga talim-talim sa gilid, para hindi po masugatan yung anak natin. So, yan po yung DIY natin na upuan mga kabangka. Tapos na siya. So kunting sander lang siya. Yan siya. Yan. So yan mga kabangka, yung final natin na ano, yung final na. So hindi na natin yan lagyan ng varnish or ano kasi pang ano lang naman, pambata lang naman, at saka saglit lang naman yung lumaki yung mga bata ngayon mga kabangka. Kaya yan. So sinasander ko lang siya ng konti. So thank you mga kabangka and maraming salamat. God bless.